Ah, hello mga sir. Ah, tuturo po namin kung paano po magdukot sa twelve core, four core, or eight core. Ah, gamit po natin ng Topbox O T B, ah, twenty-four core, ang kaya niyang ang kaya niyang ma makuha na fiber. Gamit po tayo ng pliers, screw, ah, blade cutter, saka po splitter. Ito po ang pang natin, panghiwa sa sa blue ng twelve core, four core, or eight core. Yan. May mga size po yan. Dito niyo po iipit. Makikita po natin yan kung ano, kung paano po siya. So simulan po natin. Meron po tayo ditong twelve core na uh, tutorial po natin na magdukot. Yan. Kita niyo. Ngayon, ang gagawin po natin ngayon, susukatin natin. Susukatin po natin ganyan yung ating dudukutin. Ayan, para po siya pantay maka. Ang first move niyo po dito, lagyan niyo po ng tape yung in nyo or out. O kumbaga ito, lagyan niyo ng tape, puting tape. Tapos, gagamitin niyo po dito yung blade. Blade cutter. Unahin niyo po dito sa dito sa pinag-umpisahan niyo dito. Uh, ingat po kayo sa blade na to. Matalim po siya. Ngayon, yan. Tusok niyo po sa messenger. Tapos, lagyan niyo ng, ng palatandaan. O. Ngayon, sa kabila naman po siya. Pantay niyo lang po ganyan. Kabilaan. Para, alam niyo po yung palatandaan niyo. Ngayon po, ngayon po, ayan. Pagka twelve core po, na three steel, pwede niyo po yung ganyanin. O kaya diretsuhin nyo lang na, yan. Matibay po yan. Hindi po basta-basta mapuputol. Pwede, pwede rin nyo pong i-blade. Parang ganito. I-blade nyo po siya. Ganyan. Hanggang dun sa pinaka dulo niya, ng pinag-bladean nyo. Yan. twelve core po ito, twelve core. Dukot po. Saka nyo po i-cut dito. Mas mabilis po na ano na pagdudukot. Cut nyo po ganyan. Tapos sa kabilang dulo, sa kabilang dulo, kakat ko rin po ito. Ayan.
Talagang hindi, hindi mo sinasagad bro, no?
Oo, para meron siyang paglagyan dito sa screw niya dito, para mag-lock siya, para hindi mahatak.
Hmm.
Ngayon, ang gagawin natin ngayon, unahin natin dito sa gitna. Dito. Ah, gamit ulit ang blade cutter. Ngayon, dito sa gitna, iwain niyo dito. Hanggang sa makita niyo yung merong tali na pula sa puti. Ingatan niyo lang po yung fiber. Hindi po basta-basta ang pag pagdudukot po ah. Ayan. Ingatan lang yung fiber.
Yun. Kung nakita niyo po yung pula na yan, yan po ihilahin natin mamaya. So, nakadepende po sa inyo kung gusto niyo i-ganyan para mas madali. Dukutin niyo yung tali na yan. Yan. Putulin niyo ganun. Kung kaya niyo pong hilahin na ganyan, oh, mas okay pa. Yan. Hihilahin niyo po yung pula na to. Hanggang doon sa pinaka baba. Pinaka kanya ng ano, dulo. Hanggang dito siya. Yan. Sa kanya putulin to. Yan. Saka ganun, po, ganun rin po dito sa kabila. Hilahin niyo rin po ito. Yan. Hindi mahila, gamit niyo ito. Para madali. Ayan. So, ito. Mas maliit. Ayan. Ganun rin po hanggang sa pinagkatan ng messenger niya. Sa kanya tanggalin. Yun. Ngayon naman po, dito sa gitna, hanapin niyo po dito po yung optic niya. Pwede niyo pong putulin to para mas madali. Hindi kayo mahirapan. Ito yung pinaka-messenger niya sa loob. Yung nagpapatibay. Ayan. Bubuka niyo lang po yan, tapos hatakin niyo. Ingatan niyo lang po yung kable. Yun. Pag nahatak niyo po ganyan, susundan niyo lang po yung pinagdaanan ng sinulid na pula. Yung messenger niya po kanina. Yan. Kung saan man siya dumaan kanina. Yan. Dahan-dahan niyo lang po para hindi maputol. Yan. Ayan. Mas okay po na ganito, ganito nyo. Para hindi siya mabali. Magkukos po siya ng pagka-high rating.
Pagkaka-stress.
Yan, ganyan niyo po siya. Dito sa baba. Ayan. Saka niyo po i-cut to. Para mas madali na. Cut nyo rin po itong messenger niya. Saka ilagay niyo po itong ano. Ito, balik niyo po itong kung saan siya naka, ano, sa loob. Para hindi siya mabend-bend. Tapos sa kabilang dulo, ganun po gawin nyo. O, hatakin nyo ulit to. Ayan. Ganun po ulit gawin nyo. Para mas madali. Dahan-dahanin nyo lang po para hindi kayo maano. Ayan. Hindi lang po basta-basta yan. Ayan. O, i-cut nyo po ulit. I-cut nyo po dito sa dulo.
Yan. Balik niyo po ulit dito sa dati. Ngayon naman po, di ba nakakuha niyo na po itong kulay blue niya. Ang gagawin pa dito sa nut box is gagamit po tayo ng screwdriver para maluwag matanggal tong sa nut box niya. Tatanggalin po natin to. Yun. Ito po tatanggalin. Tapos pati rin po itong sa gitna niya. O T B po ang gamit natin na box to, O T B. Pwede siyang pang twenty-four core. Meron din po tayong nut box na pang twelve core. Pero mas okay itong gamitin. Kasi nakasanayan na po natin. Yan. Tanggalin po natin lahat to. Yan. Saka po ito, papabukayin po natin. So, ito pong messenger na ito, pwede nyo tanggalin to para po meron din siyang grounding. Ayan. Ayan, pwede nyo. Tanggalin, tanggalin nyo po yan. Para sakaling po may ground yung kable nyo, may pang grounding kayo. Kasama tong yellow na to. Ngayon, pasok natin dito. Pasok po dyan. Saka po natin, higpitan. Okay. Ayan. Higpitan po natin yan. Tapos sa kabila rin, higpit. Oh, yan po. Saka po natin ibabalik tong tatlong, may tatlong screw. Para po siya mag-fix.
Yan na yung parang lock niya, bro.
Hmm. Para di siya may mahila. Para pag nasa taas ng poste, mag, ano, di siya gagalaw-galaw. Higpitan nyo lang po para hindi po siya gagalaw-galaw. At hindi matanggal. Saka natin balik tong pinakadulo niya. Ayan. Para mag-fix na siya.
Para hindi pasukan ng mga langgam, mga ganun, no?
Mga butiki.
Hindi pa mahayan.
Hmm. Ngayon naman po dito, dito sa ako na to, nakadepende po sa inyo kung anong diskarte niyo po, kung papaikutin po ganyan, o dito na lang siya. Ang diskarte ko po kasi dito eh. Dito siya. Susukat ko dito, pag mula dito, yan. Lalagyan ko ng tape dito. Tape. Para may pagtignan lang kung sakaling magpa tayo, magdudukot. Kumbaga level ba, kung saan yung pagitan niya. Ito po. Lagyan po natin ng tape. Kahit maliit, maliit lang po siya, okay lang. Yan. Tignan po natin, lagyan po natin dito. Saka natin tansyahin natin dito. Lagyan ng tape. Yan. Ganun rin po sa kabila. Ang paglagay dito po, dito, ganyan. Tapos ganito. Pasok po natin dito. Diskarte ko po ito ah. Ito ang nakaugalian na po namin. Ayan. Hanggang dito po siya. Ngayon, lalagyan ko rin ulit ng tape. Wait lang. Ayan. Asan yung hmm. Wala tuloy. Ayan, sukat po natin ulit. Ayan dyan. Oh, kung okay na po, lagyan natin ulit ng tape. Oh, saka natin po gagamit, gagamitin itong slitter. Slitter po yan. Pang twelve core, four core, pang twenty-four core, di ko lang alam kung kasya dito. Hmm. Ngayon, unahin po natin dito sa kabila. Tignan po natin kung anong size ng fiber natin kung kasya. Ayan, sa kabila tayo. Ayan. Dito tayo. Dito sa anong size to? two point five to two point nine. Ayan. Lagay lang po natin. Ipihit lang po natin yan. Pihitin natin. Saka natin hilain pag ganun. Ayan. Hmm. Ayan, lumabas na po yung mga optic. Mas maganda pong may pamunas kayo para po hindi kayo madikitan ng kanyang liquid. Yun po kasi yung nagpapa tawag doon, nagpapalihis sa ating blade. Ayan. Hilahin po lang natin yan. Pag ganyan. Dahan-dahan lang po para hindi maputol ang kanyang optic. Ayan. Hanggang doon sa black. Ayun. Yun. Yun, natanggal po yung kanyang ano. Pero wala pong damage po yung fiber niya. Kaya yun. O, ito po yung kanyang fiber. Makikita niyo po. O, hilahin po natin din yan. O, nandito po yan. O. Saka po natin cut to. Yan.
Oh, sama. Ano ba? Yan. So, po ganyan, oh. Yan. Saka po natin na ganyan. Ganyan po siya. Ganyan po siya, oh. Ito po yung twelve core po natin na dinukot po natin. Yan. Tapos, saka po natin ilagay po dito sa kanyang mga port, mga kanyang alignment niya. Gagamitin po natin ng strap. Strap or ang tawag dito, boy? Cable tie.
Cable tie.
Yan. Yan, ganyan po siya. Lagi niyo pong pupunasan tong ano niya. Kasi meron po siyang ano, liquid talaga. Ayan. Pag ginawa ka niyang ganyan. Oh, meron po siyang ano.
Parang katas.
Okay, pamunas. So, punasan po natin ganyan. Ayan. Para matanggal yung mga katas-katas niya.
Katas-katas.
Yan po, basa-basa po. So, atin lagay din tong sa kabila. Lagyan natin ng cable tie. Yun. Ayan po, nag-fix na po siya. Oh. Tapos, sa kabila din sa baba. Para pag sinarado, hindi siya masisira. O kaya may ipit. Yan. Saka din isa-isa. Para nakapix siya. Yan. Ngayon, kakat natin itong mga existing niya ng cable tie. Yun. Yun. Para hindi siya paspasali.
Ngayon po, ayan, dito po tayo kukuha ng ano, yung mga single core na kung ano yung may main line nyo na kukunin. Hugutin na naman ganyan. Tignan nyo po kung saan yung main line nyo. Ayan. Ba, itong green. O, itong green. Putulin nyo ng ganyan. Saka nyo na pa i-fusion. Itong last nyo na po, di i-roll nyo ng ganyan. Ganyan. O. O, yan. Hindi kasya. Isipin nyo kung paano. Ayan. O kaya dito na lang. Ayan. Dulo. Kung sakaling ayaw, ikot nyo ulit, ganyan. I-roll nyo dito. Saka dyan nyo lang ilagay. Yun. Ganun lang po siya. Hindi po talaga, hindi po talaga madali ang pag, pagdudukot. Sadyang kailangan talagang tutunin. Saka dapat meron po tayong ganito. Splitter. Ayun lang po.